Hello everybody, welcome to my channel. We are here in the bus stop of Beersheba Terminal. We were waiting for the bus 13. We're going to Big Center. It's 35 degrees Celsius here. It's very hot. And we don't have work now, together with Eileen. It's coming now, the bus 13. Bus 13. Ay. Let's go! Ayan. Medyo napreskuhan na kami dahil tawag dito, malamig ngayon dito sa loob ng bus. Autobus terminal, autobus ng Israel. Bye-bye. Hello guys, ganda ng puno, oh. Gintong-ginto. Ayan, oh. Gold na gold, parang nara. Ganda. Ganda ng puno. Masagana yan, di ba? Ay.
התחנה הבאה, הנרייטה סולד, מדרחוב התקווה.
Hatikva. Baka magalit ang nasa likod namin.
מדרחוב התקווה.
Yeah, may manghuhuli ng rabkab. Papacheck natin. Buti na lang nagpa-renew kami. Ayan, chinek kung ako ay nag-tap. Kaya napakahalaga talaga na maging honest sa bus para masarap ang iyong upo. We were going to Kampay kasi may Hapones akong kasama. Mahilig sa Kampay.
Kailangan natin, bago pumunta doon, magpapa-reserve ka.
Pa-reserve muna tayo?
Oo.
Sige. Magpapa-reserve daw muna sa Kampay. Gala-gala muna. Maya-maya na.
Busog.
Ayan! Diyan kami. O, di ba?
Dito maganda mag-TikTok. Diyan ka tatayo. So, wala kang pakialam, may stand ka.
Yung mga tao sa paligid mo.
Naiinis na, sige ka pa rin TikTok.
Mga what time tayo pupunta ng Kansas? So, kasama isama si, ano, si Erlinda eh.
Ikaw. Hintayin natin. Nandito kami sa ano, sa Super Farm. Ayan o. Super Farm.